Hello mga mare! A day in my life muna tayo for today's video. So, eto nga ang kaganapan ng buong araw ko. eight A M nga ako nagising dyan. Bumaba na ako agad para makainom na ako ng warm water. Ganito nga ang routine ko every morning mga mare. Iinom muna ako ng warm water bago ako kumain ng lunch. Hindi na nga ako nagbe-breakfast kasi minsan talaga late na ako magising. Minsan three A M na ako natutulog ng madaling araw. Kaya madalas late akong magising. Inaabot din kasi ako madalas ng madaling araw kaka-edit ng mga videos ko. At hindi ko nga din alam kung ako lang ba yung matutulog na nga lang magkakape pa, shoot. Hindi ko alam kung anong meron sa kape sa akin dahil tuwing magkakape talaga ako, hindi ako nakakatulog ng maaga. Umaga na nga ako natutulog, chares. Coffee lover talaga ako mga mare. Dati nakakaapat na tasa ako sa isang araw. Pero ngayon, isa't kalahati na lang, chares. At eto nga, sa wakas napaliguan ko din si David. Hindi ko na din kinakaya yung amoy niya kaya nag-decide rin ako na paliguan na siya. Katabi ko kasi siya mga mare kaya kailangan mabango din siya. Pero kahit naman amoy mandirigma siya, gustong gusto ko pa rin yung amoy niya. Pero kung sa tao ay shoota warek. Hindi ko nga pinaalam kay David na maliligo siya. Kasi pag sinabi ko maliligo na siya, magtatago na talaga yan. Nai-stress nga siya pag pinaliliguan siya. Kulang na lang sabihin niyang nanay ayoko na. After nga niyang maligo ay pinaarawan ko muna siya. At naligo na din muna ako dahil may lakad din ako. After nga ng paaraw niya, iboblower ko naman siya para maganda yung pagkakatuyo ng balahibo niya. Matagal ko nga siyang binoblower dahil napakakapal na ng buhok niya. Spoiled nga sa akin si David mga mare. Ayaw kong sinasaktan siya ng iba at sinisigawan. Kaya naman makikipag-away talaga ako kapag ginawa sa kanya yon. Ganyan kaming mga fur mom. Sabi ng iba ang O A daw ng mga fur mom. Well, hindi nyo nararamdaman yung nararamdaman namin pagdating sa mga aso, charis. Dahil kami mga fur mom, hindi namin sila tinitreat na hayop. Sa totoo lang, mas mahal ko pa si David kaysa kay Armin. Aray! After ko nga kay David ay nagpasama naman si Jay. Pinuntahan nga namin yung mga ilang barangay ng Rizal para mag-alok ng C C T V. Naligaw pa nga kami kakahanap sa barangay Ballesteros. Huling pinuntahan nga namin ay ang barangay Pag-asa. Nakakatuwa dahil may nakakilala pa sa akin. After nga nun ay nag-ihaw-ihaw kami sa squad. Tinake out na nga lang namin dahil kila Ate Divina namin kakainin. Dahil pala desisyon naman kami sa buhay namin, hindi namin pinaalam kay Ate Divina na pupunta kami. Pumili na nga lang din si Jay na lulutuin niyang pangpakbet. Dahil ang sarap ng magpakbet ni Ate Divina. Pero hindi ako papayag, mas masarap pa rin ang kiss. Charis. Wag na wag ka sana magsasawa sa pagmumukha namin, ate. Baka sa susunod hindi mo na kami pagbuksan ng gate nyo, eme. Hindi nga namin kasama si Maring Susan dyan, nakipag-date ata. So yun lang, bye.